Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red. Number 28, number 9, at number 32. Kahulugan. Ang araw na ito ay magdadala ng enerhiya at inspirasyon sa iyong mga plano. Ang yellow at red ay sumisimbolo ng tagumpay at determinasyon. Ang mga numero ay nagsasaad ng mga oportunidad na kailangan mong pagtuunan ng pansin upang makamit ang tagumpay. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green. Number 21, number 17, at number 31. Kahulugan, ang liwanag ng araw ay nagdadala ng bagong sigla sa iyong buhay. Ang dilaw at berde ay nagdadala ng balanse sa mga desisyon mo, habang ang mga numero ay pahiwatig ng mga layuning magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue. Number 10, number 31, at number 18. Kahulugan, ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang mga numero ay senyales ng oportunidad sa trabaho at relasyon na dapat mong bigyang pansin. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold. Number 21, number 32, at number 22. Kahulugan, ang white ay simbolo ng kalinisan ng kalooban, at ang gold ay tanda ng tagumpay. Ang mga numero ay nagsasabi ng mga positibong pagbabagong paparating sa iyong buhay. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red. Number 25, number 19, at number 18. Kahulugan, ang liwanag ng buwan ay magdadala ng inspirasyon. Ang kulay pink ay magpapalakas ng iyong relasyon, habang ang red ay magbibigay ng lakas upang maabot ang iyong mga layunin.
Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red. Number 25, number 9, at number 31. Kahulugan. Ang kulay pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at pagkakaibigan. Ang mga numero ay magdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white. Number 19, number 24, at number 33. Kahulugan. Ang blue ay nagbibigay ng tiwala, at ang white ay simbolo ng balanse. Ang mga numero ay nagpapakita ng mga oportunidad para sa personal na pag-unlad. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red. Number 21, number 25, at number 13. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kalinisan ng intensyon, habang ang red ay nagbibigay ng determinasyon. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga hamon na darating. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white. Number 29, number 24, at number 36. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kasaganaan, at ang white ay simbolo ng kapayapaan. Ang mga numero ay nagpapakita ng mas matatag na landas sa iyong mga plano. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white. Number 19, number 30, at number 24. Kahulugan. Ang kulay pink ay nagdadala ng positibong enerhiya, at ang white ay nagbibigay ng kalinawan. Ang mga numero ay nagsasaad ng tamang panahon upang simulan ang bagong proyekto. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold. Number 5, number 18, at number 12. Kahulugan, ang red ay nagpapakita ng lakas, at ang gold ay nagdadala ng kasaganaan.
Ang mga numero ay nagsasabi ng tagumpay sa iyong mga adhikain. Pisces, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink. Number 27, number 14, at number 33. Kahulugan. Ang blue ay nagpapalakas ng tiwala, at ang pink ay nagdadala ng pagmamahal. Ang mga numero ay senyales ng pagkakaroon ng inspirasyon at tamang direksyon sa buhay.